Ba't bukas pa yung gate?
Oh? Huwag ka maingay.
Bukas pa yung gate.
Ano? Uy, ah!
Uy!
Uy!
Ano ginagawa niyo?
Nangyayari kayo? Ano?
Subukan niyo hindi kunin yung damit yung dalawa. Barangay ang kukuha niyan. Official na aalis na to si Rodan tsaka si Kurt ha.
Oo.
Sumusobra na yan. Halika na! Sige na, doon na!
Ano?
Nang ina nyo, kala nyo nagbibiro ha. Pinusuan nila to, ikaw na sunod. Gising pa ba sila?
Oo kaya, ating gabi na, ano oras na ba?
Tangina ng oras na, alas 12 na yun.
Ay, nakakapagod sa pinuntahan natin eh.
Pagod, wala ka namang ginawa.
Uy, <laughs> siyempre yung po, nakakangalay din kasi yun.
Hype ka. Nagising, Ba't bukas pa yung gate?
Oh? Huwag ka maingay.
Bukas pa yung gate.
Ano? Uy, ah! Ang ano ating gabi na pinagtitripan na natin yan?
Tangina, ba't ginagawa nila yan? Ba't ganyan yung mga yan?
Ano mo yun? O bakit bisa mo? Uy! Uy!
Tangina, anong ginagawa nyo?
Nangyayari kayo? Ano hating gabi na?
Halika rito, Kurt. Halika rito, Kurt.
Wala ako dyan, ha? Wala ako dyan.
Uy, dito ka.
Halika, ikaw, halika rito. Halika rito.
Wala ako dyan, ha?
Wala ako dyan, nandito ka.
Wala ako dyan.
Halika rito. Wala ako dyan. Masyado na maingay. Halika rito. Dito tayo sa loob. Ikaw, halika rito.
Ikaw natatago ba parang?
Huwag kang ganyan. Ihahataw ko sa iyo.
Tatago putik.
Angat ka.
Nangyari kayo ha?
Pumasok kayo sa loob. Bakit ba?
Huli kayo.
Tangina, ba't hindi mo pinapalagan?
Eh, papaano daw ako?
Sige, subukan nyo.
Papadisco ako, papabarangay daw ako eh.
Subukan nyo. Halika kayo rito.
Tago, kanya-kanyang tago eh.
Halika rito. Dito kayo.
Yari kayo.
Dito kayo. Halika kayo. Isa pa, tatamaan kita.
Ay, hindi naman ako yun eh.
Halika rito.
Nandiyan ka naman.
Siya yung sabi lang, natusan lang ako eh.
Halika rito.
Ba't ako lagi?
Isa ka pa.
Ba't ako lagi?
Isa ka pa, halika rito. Dito kayo.
Yari ka.
Oh, tangina, hindi ka pa pala tumitigil. Ha? Sinabihan na kita.
Sinabi, tinigil ko na nga eh.
Ikaw, isa ka pa. Ah, ginaganto-ganto pa ako na ito ah.
Tungin na.
Wala kang pinagawa.
Tungin na kala mo walang nangyari eh.
Kunin niyo nga lahat ng damit nyo.
Uy!
Ha?
Ya, ya.
Kunin nyo. Dalawa kayo.
Ah, ba't ako? Ba't di sabi
Oh.
Isa!
ko?
Isa!
Luigi!
Yari.
Oy, niya ako,
Uy, dito ka.
Huwag ka maingay!
very good.
Huwag ka maingay!
Laki ako, very good oh. Huwag niyo ako tularan. Tinutularan niyo ako eh.
Huwag ka maingay!
Yo, kamoy ah.
Boss namin dito, pinapakinggan namin.
Subukan nyo.
Dapat tinutularan niyo ako.
Tiko mo bibig mo. Subukan nyo hindi kunin yung damit yung dalawa. Barangay ang kukuha niyan.
Uy! Ano?
Yari eh.
Ma, buti ha, buti ha.
Yan yung sinasabi ko sa'yo, ya.
Saan kayo pupunta?
Dapat tularan niyo ako.
Kunin nyo.
Ay, huwag niyo ako tularan.
Hoy!
Lumayas kayo.
Ano? Uuwi? Hindi naman kami
Lumayas.
Yari kayo, lumayas kayo.
makakauwi.
Isa!
Ate!
Akyat!
Ah, dyan, laki, laki, ah!
Kunin mo na lahat ng gamit nyo.
Yari kayo.
Hindi, hindi. Baka sabihin kasi kupal ako, ihatid ko sa terminal.
Tularan, tinutularan.
Huwag ka maingay.
Baka
Dapat,
Pag pinusuhan nila to, okay na yun, susunod kita.
madamay ka.
laki ako,
Yari ka.
Susunod.
tinutularan dapat niya ako.
Halika rito, huwag ka magulo.
Very good kasi ako eh.
Huwag ka maingay, face the wall.
Plastic.
Face the wall. Hoy, bilisan nyo ah.
Yari ka.
Look!
Kung ano to, plastic?
Ito.
Hatid ko sa terminal yan. Official na aalis na to si Rodan tsaka si Kurt ah. Sumusobra na yan. Halika na!
Ano, tama lang yan.
Halika na, halika na,
Tama lang yun.
Tama lang yan.
halika na, halika na, halika na.
Kawawa si Big Boy dyan eh.
Buti, ako din.
Oh.
Yeah, baka naman pwede bigyan mo pa kami ng
Find your right.
Oo, dapat
pagkakataon.
Ano?
Bigyan mo pa kami ng pagkakataon dito sa
tinutularan lang ako.
Kung pagkakataon
bahay.
Kung anong pagkakataon.
sinasabi mo, umuwi na kayo.
Magbabago na ako! Magbabago na ako!
Okay na mo, di mo, ilang beses mo na sinabi yun eh.
Bigil kayo. Tara na, lumabas na kayo.
Ay, saan mo kami ate?
Sa terminal lang, sa may Alabang.
Sa Laguna!
Buti hahatid pa kayo eh.
Laguna ako, swerte.
Oo, swerte nyo na.
Patay mo na yan, nakatid ko to sa terminal.
Oh.
O yan dyan, dito na kayo sa terminal ha. Muna kayo. O ikaw, isa pa. Halika pa, umuwi ka na. Umuwi ka na.
Ate!
Bumalik kayo sa bahay pag matino na kayo ha.
Uy, kayo ko.
Isa ka pa. Sumakay na kayo ng bus, sige na.
Babalik kami dyan bukas. Pag nakalis na kayo, babalik kami to.
Hindi, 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 hindi. Bilisan mo na.
Uy, boss! Tulungan mo kami!
O ikaw, pumasok ka na sa sasakyan.
Ako dyan.
Pumasok ka doon.
Buti nga ako, very good.
Sige na. Kayong dalawa ha.
Bumalik kayo pag matino na kayo. Sige na, doon na. Nang ina nyo, kala nyo nagbibiro ah. Pinusuan nila to, ikaw na sunod. Pag pinusuan nila to, ikaw na sunod.
Ayoko, kuya. Ay, huwag niyo pusuan. Mabait naman ako, di ba?
Pumasok ka na. Pumasok ka na, pumasok ka na.
Mabait naman ako.